Good vibes mga ka-Money Matters! Kayo rin ba ay napapatanong kung bakit mas gusto ng alaga mong pusa na humiga at matulog at tumabi sa'yo sa higaan mo kahit may sarili naman siyang higaan? Well, iyan po ang pag-uusapan natin sa video na ito. Bago ang lahat, subscribe and hit the notification bell! Kung ikaw ay isang cat owner, ay malamang napapansin mo na mas gusto mo o mas prefer ng iyong pusa na matulog sa kama mo kaysa sa sarili niyang kama. In fact, ito po ay uncommon para iwanan nila ang sarili nilang space. So bakit nga ba? Una, naghahanap sila ng warmth. Ang mga pusa ay mahilig maghanap ng lugar na makapagbibigay sa kanila ng tamang init o warmth. Ayon sa Pet M D, ang normal temperature ng isang pusa ay one hundred two degrees Fahrenheit. Sa pagsiksik nila sa iyo, na may maintain nila ang kanilang temperature kahit di sila masyadong mag-i-effort. Ito rin ang dahilan kung bakit gusto nilang nagpapaaraw sa gilid ng bintana o kaya ay susuot sa mga boxes. Pagdating sa kanilang pagtulog, mas importante sa kanila ang warmth kaysa sa comfort. Pangalawa, sila ay territorial. Ang mga pusa ay territorial creatures. Minamark nila ang kanilang territory sa pag-iwan ng kanilang scent. Kaya kapag natulog silang katabi ka sa kama, minamark ka rin nila bilang sa kanila. Pangatlo ay ang for security reasons. Sa wild, ang mga pusa ay naghahanap ng pinaka-safe na lugar para magpahinga kapag sila ay naghahunt. At sa bahay, ang safest place ay kapag kasama ka. Dahil ang pagtulog ay isang napaka-vulnerable time para sa kanila. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan ka nila at contented at secured sila kapag kasama ka. Pang-apat ay ang bonding exercise. Ang mga pusa ay mayroong unfair reputation bilang unfriendly. Pero bilang mga cat owners, alam natin na sila ay affectionate at sociable. Gusto nila laging makipaglaro sa atin. Ayon sa isang cat consultant, ang pillowing ay common para sa mga pusa during bedtime. Ito ay kapag ginagawa nilang unan ng ibang pusa. Pero kapag wala naman ibang pusa sa bahay, ikaw ang alternative. Ngayon ay may ilan sa atin ang nagpapatanong kung dapat ba nating hayaan ang ating mga pusa na tumabi sa atin sa pagtulog. Ang sagot po ay depende po sa inyo. Personal choice niyo po ito. Mayroon din kasing mga pros at cons ito.
Unahin po natin ang pros. Number one ay stress relief. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang pag-pets natin sa ating mga alagang pusa o aso ay nakakapag-release ng feel-good hormone, ang oxytocin. Nakakapagpababa din ito ng cortisol levels. Pangalawa ay ang bonding. Kung ikaw ay wala sa bahay mo most of the day, ang bedtime ay best time para makakatch up sa mga cuddles. Pangatlo ay ang cozy and warm. Ang pagtabi sa kanila ay nakapagbibigay sa iyo at sa kanila ng cozy at warm na feeling. Sunod ay ang cons. Unahin natin ay ang pwedeng istorbo sa pagtulog mo. Kadalasan, ang mga pusa ay active kapag gabi. Kaya pwedeng maistorbo ang pagtulog mo dahil sa kanilang pagiging active sa paggabi. Pangalawa ay ang hygiene concerns. Ang mga indoor cats ay maaaring madala ang ilang kitty litters sa iyong kama. Ang mga outdoor cats naman ay maaaring may dalang potential diseases. Pangatlo ay ang discomfort. Kung ang iyong pusa ay mahilig humiga sa iyong dibdib o sa ulo mo, pwede itong magbigay sa iyo ng discomfort, lalo na kung siya ay overweight. Bukod dito, maaari mo ding ma-inhale ang napakaraming cat fur na pwedeng makasama sa paghiga mo. Ang mga pusa kasi, for all we know, ay napaka-vulnerable kapag sila ay natutulog at naghahanap sila ng lugar o ng kasama na mapagkakatiwalaan nila habang natutulog sila. Kaya kapag natutulog sila, katabi ng kanilang owner, mako-confirm mo na pinagkakatiwalaan ka nila. Ayan na mga ka-Money Matters! Sana ay nakatulong ang video na ito at nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa ating mga pusa. Huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe at i-hit ang notification bell para sa exclusive updates. Maraming salamat mga ka-Money Matters! See you sa susunod na video!